Malabong matapos sa termino ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilang malalaking railway projects dahil sa problema sa right-of-way. Tiniyak naman ng bagong upong Transportation Secretary na si Vince Dizon na susolusyonan nila ito. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Halos patapos na ang mga istasyon at tulay ng ipinapagawang North-South Commuter Railway o N S C R sa bandang Bulacan. Pero sa bahagi ng Pampanga hanggang Clark, malabo raw itong matapos sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Itinigil muna ng Department of Transportation ang pagbili ng mga ari-arian na tatamaan ng proyekto o ang right-of-way acquisitions. Noong September twenty twenty-four, naglabas ng legal opinion ang Department of Justice. Sinasabi nila sa D O T R na dapat mangibabaw ang batas kung saan babayaran ng may-ari ng tatamaang property ng fifty percent ng halaga ng lupa at seventy percent ng halaga ng mga estruktura na nakatayo rito kapag napirmahan na ang deed of sale. Babayaran lang daw ang balanse kapag naibaba na ang bagong titulo. Taliwas yan sa loan agreement ng pamahalaan sa Japan International Cooperation Agency at Asian Development Bank na nagbibigay ng pondo sa N S C R. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa naman ang construction nitong North-South Commuter Railway. Pero ayon sa mga source, pwede rin daw itong maipatigil sa loob ng tatlo hanggang anim na buwan kapag hindi nabili ng pamahalaan yung mga ari-arian na tatamaan ng proyekto, partikular na dito sa Pampanga at gayon din sa Metro Manila at sa Laguna. Dahil sa problema sa right-of-way, sinabi ng mga source ng News five na parteng Valenzuela hanggang Malolos lang ang posibleng mabuksan sa twenty twenty-eight para sa N S C R. Malabo pa raw mabuksan ang bahaging papuntang Clark, pati ang ilang bahagi ng Metro Manila Subway.
There was uh, one instance that uh, D O T R uh, took over a property uh, without full payment, and uh, A D B called our attention in writing. No? So uh, we want to see to it that uh, we comply with the provisions of uh, the loan agreement. No?
Ayon kay outgoing Transportation Secretary Jaime Bautista, may posibleng remedyo dito.
Uh, I, I already talked to uh, D O J uh, Undersecretary uh, a few weeks ago, and they said uh, we can get uh, exemptions on these. No?
Ayon naman sa bagong Transportation Secretary na si Vince Dizon, agad nilang susolusyonan ang isyong ito.
Uh, sabi ng Pangulo natin, kailangan pabilisin kasi hirap na hirap na yung mga kababayan natin. No? And then they need uh, these projects to go online as quickly as possible.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.